Ano, pre?
Ah.
Halika, pre. Halika dito.
Ano yan?
Halika dito. Si Kuya Lito kasi, pinabili ako ng mask, oh. Di ba nasa iyo pa yung ano, yung mga ano, pang-spray na mabaho?
Oh, bakit? Anong gagawin mo doon?
Ito ay i-sprayan ko to.
Si Kit, nasan?
Ah, inutusan ko saglit. Nagpabili ako ng mas eh.
Eh.
Oo, hindi ako masyado makahinga. Gawa ng buhok.
Ang tagal mo daw bumili ah.
Ay, sa akin. Mas lang ang bibilin. Saan ka pa nagpunta ba niyan?
<laughs>
Ba, walang mabilan dito sa atin eh. Eh di pumunta ako sa palengke. Eh!
Sino ba tong tawag ng tawag na to?
Eh!
Ano?
Ano, pre?
Ah.
Halika, pre. Halika dito.
Bakit?
Halika dito, halika.
Ano yan?
Halika dito. Si Kuya Lito kasi, pinabili ako ng mask, oh.
Oh, anong gagawin ko dyan?
Oh. Di ba nasa iyo pa yung ano, yung mga ano, pang-spray na mabaho?
Oh, bakit? Anong gagawin mo doon?
Ito ay i-sprayan ko to.
Ba't nagpabili ng masayo?
Ano kasi, yung, di ba, nagugupit siya.
Oh.
Pumapasok yung maliliit na buhok kasi ngayon sinisipon eh.
Eh.
Oo, pre.
Hanip pa. Talagang dito ka pa dumaretso.
Oo.
Eh, buti nakabike ka.
Talagang hiniram ko to, pre. Para makapunta talaga ako dito.
<laughs> Gigil na gigil ka sa bawi, boy.
Eh, sabihin ko na lang, walang mabilan doon sa atin ng face mask. Doon na lang ako bumili sa palengke.
<laughs> Ang galing ah. Ano, kukunin ko muna. Teka lang.
O sige, pre. Sige, mo.
<laughs> Gigil sa bawi ba?
Much, much later.
Kawawa ka dito, <laughs> kuya.
Ano, pre? Nasaan na, pre?
Eto po. <laughs> Ang sangsang niyan, boy. <laughs> Ang sangsang niyan.
Pero,
Oh, mamaya mo na isprayan.
ha?
Mamaya mo na isprayan. Doon na, mawawala amoy niyan. Eh, pupunta pa tayo doon eh.
Hindi, dadalhin ko na lang to doon.
Eh, sprayan muli.
Oo, para ano, amoy na amoy.
<laughs> Sige. Ano, tara.
Pero,
Pumunta na tayo doon. Una na ako ha.
oh, sige.
Huwag tayong magsabay. Makakala tayo pagsabay tayo.
Oh, sigurado, pre, makakalata talaga yun.
<laughs> Kaya nga.
Una ka na, bilisan mo ha.
Ako, oh.
Dito na ako sa'yo.
<laughs> Opo.
5 minutes later.
Yari na sige Toxie. <laughs> Ay, ito na. Ah, nyaw nyaw. Ah, kaya.
Ano, idol ba? Ha?
Sige, Kit. Nasan?
Ah, inutusan ko saglit.
Saan?
Eh, nagpabili ako ng mas eh.
Eh.
Oo, hindi ako masyado makahinga. Gawa ng buhok.
Ah.
Eh, sinisipon pa ako.
Eh.
Wala.
Sasama ko pa naman sa palengke.
Ang tagal nga eh.
Eh.
Kanina pa ngayon.
Sasama ko pa naman sa palengke. Gawa nung...
Ba't anong gagawin niyo sa palengke?
Hindi, may bibili na ko eh. Eh, ang nagsabi sa akin yun na pag pupunta akong palengke, sasama.
Oh.
Gawa nung papalinis niya daw yung silver niya. Eh, wala pala, sayang.
Kanina pa nga. Kanina pa umalis yun.
Eh.
Di ko nga alam kung saan bumili yun eh.
Hala. Ay, ito na pala eh.
Wala yung jacket na ba? Ayun na pala eh. Wala ka. Wala yan na ba?
Ano?
Ang tagal mo daw bumili ah.
Ayos ah. Ayos ah, cute. Mas lang ang bibilin. Saan ka ba nagpunta ba niyan?
Ba, walang mabilan dito sa atin eh. Eh di pumunta ako sa palengke para nakapag-stroll pa ako, di ba pre?
Ah.
Ah, ayos ah. Hindi dapat sa dating ka na bumili. Meron din yan.
Ba, ayun na.
Ayos ka ba?
Sa palengke pa bumili ba ano?
Para makapag-stroll
Nakakabatrip yun eh.
Ah?
din.
Makapag-stroll. Alam mo nga nakita, pinasabi ko, hindi na nga ako makahinga eh.
Para naman.
Tuwa na kailangan ko mas eh.
<laughs> Ano?
Tuwa na sa paggugupit eh. Ano eh.
Oo na, eh, ayun, ayun na nga yung mas eh.
Section.
Ang tagal eh, nakabike na eh. No? <laughs>
Ayos ah.
Eh.
Paplatin ko na yan.
Ano, nakahinga ng ayos.
Paplatin ko na yan.
Ano, nakahinga ng ayos. Ano? Bakit? Bakit? Bakit?
Ay, ay, sila na!
Bakit?
Bawo pa.
Nasa yung ba spray?
Walang ka ba? Imbis na lalo makahinga eh.
Nilagyan mo pang spray.
Ah!
Oh, hindi na mahugot. Hindi na mahugot. <laughs> Takbo. Yari ka dyan.